Sinabi po ninyo no na ngayon ay nagpadala na, na, na tayo ng ating mga vessels to ano to talagang to show our presence, pero parang umabot na sa ganito karami at sinabi po ninyo kanina na sanay na po tayo doon. Dati po ba ay hindi tayo nagpapadala ng ating mga vessels dyan? Kaya umabot sa ganito.
Nagpapadala. Nagpapadala din tayo ng mga vessels natin but not not as uh, often as before, no? Ngayon na lang tayo nagiging mas masigasig kasi nga nadadagdagan na rin yung mga assets natin. Uh, please remember, nung simula nitong uh, territorial dispute natin with China, hindi naman ganun kadami yung ating mga barko, yung ating mga warships, mga patrol craft.
Mm.
Ngayon na lang naman yan nagsisidatingan, ano?
Yeah.
Na from Israel, from other countries. Uh, kaya natutuwa tayo na madaming mga commitments from, from Japan, for example, to provide us with additional patrol craft, not only for the Coast Guard, for, for the Navy. So ngayon na lang natin um, mas napapaigting yung ating maritime domain awareness through the acquisition of more patrol craft for our uh, government vessels.
Yeah. That's that's nice to know.
O kaya lang sir, opo, sa sa I understand may effort eh, no, to mo- modernize and magkaroon ng additional na aircraft and yung mga assets natin.
Yeah.
Pero kaya ba nating tapatan yung dami <laughs> ng mga binalagbag ng China doon? Dami nun nakahilera eh. Nakapark na. <laughs>
<laughs> I, I know it's alarming, but you know, uh, ganun talaga. That's the reality that uh, we face, no? Kaya nga tuloy-tuloy lang yung ating pagpapalakas ng ating armed forces, tuloy-tuloy lang yung ating uh, uh, alliances with other countries.
Mm.
Nagsimula na yung ating joint patrols with the United States, uh, Australia.
Yon.
We're looking at a reciprocal uh, uh, reciprocal access agreement with Japan. Uh, nagsimula na rin tayo with France. So uh, we are very hopeful na with more support from other countries, mababago natin kahit papaano yung situation on the ground.